Sinabi niyang brown pala tayo today.
Oo nga eh.
<laughs>
Hindi kami na-inform ni Direk eh.
Welcome, guys. And are you guys ready to answer? May we start off from with Tita Aster Amoyo of TikTok PM.
Ang People's Journal na ko, nandito ang editor ko.
And People's Journal.
Nagagalit yan.
Oo nga, Tita. Apologies.
Okay. <laughs> Sasabihin ko pa lang sana na apology accepted. Mahal Ko ang Mahal Mo, Direk.
Yes.
Parang hindi pang Viva Max na title.
<laughs>
Why the title?
Kasi po yung gist ng story niya talaga is about people falling in love. It's not just all the sensuality of it. Kumbaga, the story evolves to a relationship na pwedeng totoong mangyari. Kumbaga, yung sa akin is between that normal, usual relationship ng boy and girl, pwede talaga magkaroon ng relasyon with the same sex talaga. Yun po siya. Kaya, mahal mo, mahal ko. Coming from a boy and girl relationship, pwede mag-grow yung love na yan.
Napaka-dramatic ng title, di ba?
Opo.
Kaya kasi di ba? <laughs> Nanibago kami bigla sa title eh. Oh, lalo na yung pinagmulang title. Ano yung kanina yung nauna?
Himas kanina.
Himas.
Himas.
From Himas to Mahal Ko, ang
Himas.
Opo.
Mahal Mo. Okay. Angelica Hart, Angeline, at saka si Van. Is this your first time to be together in the movie? Tapos, okay, anong discoveries nyo sa isa't isa?
Yes.
And how was it working with Direk Aya?
Sino sasagot?
Tinuhog ko na.
Sino? Ikaw muna.
Sige, sige. Ako po, ano, ay, ako po naka-work ko na si Angelica Hart for a couple of movies before this, like, pero siya lagi yung lead role, tapos never pa kami naging partner. So basically, parang first time na rin namin. Like, si Angel, first time, si Angeline, first time po namin. Pero ngayon po, first time nagka-bed scenes na kami ni Angelica Hart. So, ayun. And working with Direk Aya, yun, sobrang saya kasi dami kong na-absorb na learnings talaga from her. Tsaka thankful din ako kasi gusto niya talaga mag-workshop kami before we go into the scenes. Para pagdating dun sa taping days na, hindi na yung puro, di na siya mag-explain kung ano yung dapat gawin. Like dun pa lang sa workshop, alam na namin yung mga gagawin namin sa eksena, madali na lang. So, bilis namin natapos, like siguro mga before midnight, tapos na kami because yun nga, nakatulong yung workshop na pagdating namin sa set, alam na namin mga gagawin. So, napabilis po yung mga trabaho namin, I think. So, yun. So, hopefully nga, sabi ko kay Direk Aya, sana maka-work pa tayo mas mahaba pang ano, mga movies. Kasi para sa akin, nabitin ako dito sa 45 minute natin, Direk. Tsaka yun, thankful ako kasi naka-work ko pala si Direk dati sa Sari Sari.
Ah, okay.
So, Ayun, parang saya ko lang kasi naka-work ko siya ulit. Tapos ngayon, sa Viva Max na, hindi na sa Sari Sari. So sabi niya, "Uy, pang mature roles ka na. Dati mga bata-bata <laughs> roles lang yung mga ginagawa mo." So yun, natuwa naman ako sa mga puri niya. Sa akin na lang hindi ko na-share yung mga puri niya sa akin. <laughs> Joke lang, joke lang. Yun lang. Sige.
Ako, first time ko maka-work tong dalawa and si Direk. Ano naman, comfy ako sa kanilang dalawa kasi sobrang ano nila, sobrang bait nila ka-work, tapos i-guide ka rin nila sa mga gagawin. And ayun naman, kay Direk, ay talagang pupukpukin ka na na ayusin mo yung acting mo. Kaya ayun, mapupush ka rin na galingan pa. So ayun, sana maka-work ko pa si Direk. Love you! <laughs> Ay.
Love you too. Ay.
Di para sa iyo yun eh.
In character siya.
Ayun. <clears throat> Ang masasabi ko sa mga na-work ko, sa kanila muna, kay Van and kay Angel, masaya ako kasi yung shoot talaga, during the shoot, sobrang saya. So, nakaramdam lang ako ng onting kaba minsan kapag kay Direk kasi, si Direk kasi ano siya eh, may pagka-perfectionist. Gusto niya maganda.
Ah, yes.
Yun nga lang, minsan hindi talaga namin magawa ng maayos. Pero thankful ako kasi sila yung mga na-work ko, alam mo yun, ang gaan nila ka-work, lalo na si Direk. Yun yung lagi ko sinasabi na parang ang swerte kasi nung etong ginawa tong Mahal Ko ang Mahal Mo, detailed niya sinasabi lahat ng kailangan namin gawin, yung ganyan. And hinahayaan niya rin kami na gawin kung ano yung sa tingin namin okay. Then, yun, sa production din ni Direk Aya, sila Jai, sila AD, Gian, mga cameraman, sa mga DOP, sobrang saya din nila katrabaho. Kaya sana makatrabaho ko ulit sila. <laughs> Love you, Direk.
Siguro last question ko na. Dalawa lang dapat, di ba?
That's okay.
<laughs> Dalawang dapat.
We can have 32 more.
<laughs> Hindi na sila makakapagtanong. Actually, gusto ko ipasa na kay pare Eugene Asis.
Mamaya, <laughs> ano, ano,
Ikaw na. Ikaw na.
Sir Eugene Asis, oo nga eh.
di ba ako,
Now, you may have your turn now, sir, please.
Nawala yung line of thoughts ko nawala. Babalik ako mamaya.
Ah, nawala
Promise.
Okay.
yung line of thoughts mo. Okay. Anyway, ay, Direk, galing ka sa television, di ba?
Opo.
So, ano yung parang pagkakaiba doon sa ginagawa mong mga rom-coms at tapos ito medyo yung sex niya is ano, malalim.
Big switch.
Oh, big switch. That's one. Second is, kasi I don't wanna limit myself also, no, with just that genre on television. Tinanggap ko siya for one, maganda yung storya, and this is very new to me, first time to do it. And I want to explore more kasi in reality, I am a very sensual person. So, sa akin talaga, iba yung language ng sensuality. So, nung nagkaroon ako ng opportunity, sabi ko, why not? Gusto kong ipakita na first time po.
First time?
So, kaya ko po siya tinanggap. Malaking pagkakaiba kasi mas ano eh, yung mga rom-com, teleserye, mas nakakahon siya. Dito kasi mas you're free to express. You're given yung laya mo na ipakita at express kung ano yung kailangan ng eksena. Walang limitation na gano'n. So, malaking bagay ito sa akin. Malaking learning ito sa akin.
Pero walang ano, yung walang pag-aatubili dun sa yung pag ano mo sa kanila, pagdidirect.
<laughs>
Oh, alam mo na, di ba, yung mga kung may GL, nakita ko may GL and Everything.
Opo. Yun nga po, siguro dahil na-expose din po ako sa iba't ibang workshop din po. Acting workshop for actors and directors. So, mas na-adapt ko, mas nadalian ako eh. Kasi na-express ko po, naibabahagi ko sa kanila yung natututunan ko. Ganun ko po siya ginawa. Kaya hindi ako nahirapan.
So parang acting lang yung ang tingin mo dun sa sex scenes, bahagi ng acting.
Bahagi ng acting, but then again, there's reality to it. Because, totoo naman, when I explain it to them, ganito ang nararamdaman ng nasa ganitong estado, lalo na sa ganitong relasyon. Yun po.
Okay. Para kay Angeline at saka kay ano, Angelica.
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 Angelica at saka Angeline. Nung ginawa niyo yung ano, yung GL scene, were you really feeling the feeling of loving another woman?
Say ko.
Ako, I actually do. Kasi yun yung ano eh, yun yung kumbaga yun yung baon ko para mas magawa ko ng maayos yung love scene namin.
Okay.
Parang ini-imagine ko na mahal ko siya, girlfriend ko siya. Like yung sinabi na Direk sa akin na kailangan mo talagang i-feel na ginagawa mo talaga siya or nararamdaman mo siya para hindi siya magmukhang, kumbaga mukhang tanga.
Fake. Para hindi mo
Mukhang
<laughs> Mukhang tanga.
Yun nga, yun nga. Yun nga.
Ganon.
Para hindi fake.
Hindi fake.
Oo, hindi fake. So, ayun yung ginawa ko kay Ariel. So, naramdaman ko naman din.
Pilido talaga.
Same question.
Ako po at first, hindi ko talaga siya ma-feel. Kasi straight ako, pero tinatry ko na imagine na siya yung like, guy siya.
Ah, okay.
So parang, nung bandang huli, sige go. Nakapikit naman habang nagkikiss, diba? <laughs> Tapos, nafe-feel ko siya onti-onti na parang, ah, yun pala. Parang kailangan mo lang talaga lawakan yung imagination mo para ma-feel mo yung scene na ginagawa mo. Kasi, hindi siya mag-work kapag Isipin mo na girl yung kahalikan mo. Kasi isipin mo lang, parang fake na fake yung dating. So, ayun lang, nag-imagine lang din ako. Tsaka, syempre, kay Direk natatakot ako. <laughs> Kaya kailangan kong gawin.
Oo. Hindi, dagdag ko lang. Mas nakatulong din sa amin yung sa workshop na ginawa sa amin ni Direk Aya. Na parang yung anong ginawa natin doon? Sensuality. Na parang i-feel namin yung isa't isa. Yun, isa yung nakatulong talaga sa amin.
Okay. Sa ngayon ba kilala mo na si Rosanna Roces?
Rosanna Roces.
Oo.
Sino ba si Rosanna Roces?
Oh my God!
Gen Z? Gen Z.
Yung pa rin yung tanong ko sa'yo dati eh.
Ha?
Yun din yung tanong ko sa'yo dati kung kilala mo si Rosanna because parang you have
Alam ko yung name niya, pero hindi ko po alam yung face.
Ang face niya. Okay. So sabi ko sa'yo, medyo hawig ka ni Rosanna Roces.
Wow!
Nice. Ganda.
Wow.
Pero hindi mo pa rin siya kilala.
Hindi ko siya kilala.
Oh.
Pakita mo yung picture.
Pero yung name lang. Yung name. Naririnig ko na yung name niya.
Ah, okay. At least honest ka, di ba?
Super honest.
So Wala.
Sorry, naka-on pala
Pakita mo yung picture. Ito. Bilang ito.
Oo.
Legend.
Ang ganda niya, lalo nung kabataan.
Kabataan, yes. And she was one of the most famous sexy actresses during her time.
One of the best na actresses. Mahusay siyang artista.
Yes. You should get to know her.
So, dapat emulate mo siya.
Okay.
Oo. Anyway, last kay Van, parang Van Halen yung <laughs> Van Halen.
Ay, Van Allen. Van Halen, no? Parang ganun.
Rakista. Anyway, ano ba yung salitang mahal ko ang mahal mo, nangyari na ba sa totoo sa'yo?
Sa akin personally, hindi pa po kasi lahat ng mga naging partner ko, syempre babae, tapos nai-in love sila the next, they move on, they fell in love with another guy. So hindi pa naman po ako nai-in love sa ibang lalaki, ganun. So, wala pa po mahal ko, mahal mo. Never ko pa siya na-experience, so yun.
Pero may pag-asa ba?
Wala po. Siguro sa tanda kong to, parang never been confused in my life. Or Wala po.
Ah, okay. That's good. Okay, thank you very much.
Thank you rin. Thank you so much.
Eugene Asis of People's Journal.
Oh, ito na, usapang pagmamahal. <laughs> Pag ako talaga nagmahal, sobrang all-in. Parang ako nga yung ano eh, kumbaga ikaw yung mayamang lalaki. Kailangan mong piliin kung sino yung papakasalan mo kasi sa kanya mapupunta lahat. Diba? Parang ganun. Parang ako sa buhay ko na parang kailangan kong pumili ng lalaking papapasukin ko sa buhay ko kasi sobrang all-in ako. Kaya kapag ayun, kapag nagkakajowa ko, sobrang minamahal ko to the point na kahit lokohin niya ako, tinatanggap ko siya.
Ay.
Once, basta tanggapin ko siya sa buhay ko. Yun kasi ako, parang yun na yung ano, iba yung,
100 over 100 over 10.
Swerte ng boyfriend.
yes, iba yung thinking ko ngayon na parang, yes, may mga marurupok, may mga ano, may mga martir na babae talaga. Pero, minsan sila pa talaga yung nagkakaroon ng asawa talaga ng pangmatagalan. Kasi, ano yun eh, parang ako, based on my personal experience, pumayag ako, nagkaroon ako ng boyfriend na pumayag ako na, alam mo yun, nagloloko siya sa akin.
Dalawa.
Ang sinasabi ko lang sa kanya, huwag mong papakita sa akin, huwag mong paparamdam sa akin. Basta alam ko nagloloko ka, okay lang yun. Parang ganun. Pero yun, hindi rin naman kami nag-end maayos.
Together.
Good.
Kaya, oo.
Cheating with permission.
Pero ako, wala akong regrets. Binigay ko lahat doon sa tao, wala akong pagsisisihan. Kasi yun yung iniiwasan ko eh. Kaya ako bumabalik minsan sa tao kasi meron akong mga bagay na hindi ko nagawa or pinagsisisihan na dapat ginawa ko. So dapat, oh, so sana naging okay kami. Parang gano'n. Ayoko nang may gano'n. Kasi ano eh, may ADHD eh. <laughs> Hirap ako mag-focus eh. Kaya ayun. Ayun.
I agree with you with the 100 over 10. <laughs> After hearing you say all these things, 101 pa nga, girl. <laughs> Just kidding.
100 nga.
Angelica, you?
Same question.
Gana ka? Yeah, same question.
Siguro ako mga ano, mga 6 over 10.
Oh.
Mataas yung self-respect ko. Ayoko nang niloloko ko. Sabihin na natin mahal ko yung tao, pero hindi ko kayang i-give up yung pagmamahal ko sa sarili ko. So, kung may maling magagawa yung guy, I choose to give up na lang. Marami pa namang iba eh. Yung ganun lagi yung iniisip ko.
Strong.
In the ocean.
Tsaka, syempre, meron din akong pinagdaanan. Syempre, galing din akong ano, broken family. So, kailangan kong matuto para hindi maulit sa akin. Naniniwala ko sa sinabi niya na kailangan mong pumili ng guy na papasukan mo sa buhay mo. Kaya habang maaga pa, pag hindi mo nagustuhan yung nanliligaw sa'yo, X mo na agad, huwag mo nang jowain. Huwag ka na magbulag-bulagan sa mga red flag, diba?
Red flags. Yeah, red flags.
Yan. Hindi naman.
<laughs>
<laughs>
Hindi. Kasi, ano, kasi ganito yan eh.
Yeah.
May mga ganyan kasi talaga magmahal.
Kasi, totoo naman kasi, love is blind. Hindi natin masasabi yun. Lalo na kapag mahal na mahal mo yung tao, kahit sino magsabi sa'yo, kahit presidente man na hiwalayan mo yan, hindi mo yan hiwalayan. Kasi nga mahal mo eh.
Ang kailangan mo practicein ang pagtitiis.
Oo, diba? So, oo.
Pagtitiis na wag mo siyang i-chat, yung mga ganon.
So, sa'yo, kusa na lang yun kahit anong sabi, kahit, kunwari, pag may friend ako, kahit anong sabihin mo doon, na ganito yan, mali yan, maling tao yan, hindi niya yun susundin. Susundin niya yung puso niya. So, hayaan mo siya na magsawa siya, malaman niya na hindi sa kanya, hindi para sa kanya yung tao yun.
Nanggigil po siya, nagigigil po siya, ladies and gentlemen.
Parang kasalanan namin.
Kasalanan.